Nandito na nga ang hinahanap ng lahat na si Owl Grass Head.
This owl is couple.
Kung naalala nyo, a few weeks ago ay may nadagdag sa pamilya Grasshead.
At
At ito nga ang alaga nila na owl.
at sa
At ito na yung update. Day two, of course, wala pa rin talagang pagbabago.
ko.
Pero kung makikita nyo, madami-dami na yung water na naubos. Basang-basa pa rin siya pero wala pa rin talagang nagbabago kahit yung color.
Kaya
Kaya nirefillan ko ulit siya muna ng water.
at
At kasabay na din, nilagyan ko na ng tubig ang iba pang mga grass head.
at
At may kasama pang ang spray. Day three ang napansin ko, medyo nag-brown yung kanyang head. Kung makikita nyo dyan sa kanyang tuktok, ay nag-iba na yung color.
kung pero
Pero syempre, wala pa rin talagang grass. At super konti nga lang nung nainom niyang water.
at kina
Kinabukasan, day four, chinek ko ulit siya. At dito, same pa rin nung day three.
parang
Parang mas dumami lang yung brown niya sa head.
aside
Aside doon, wala pa rin talagang pinagbago. Tapos, ito na nga yung day five.
up
Actually, nag-expect na ako dito na kahit konting grass, eh meron na sana.
or
Kahit yung brown hair pa lang, kaso wala. Day six na, pero grabe, wala pa rin talagang lumalabas. So, naisip ko baka late lang talaga kasi medyo maliit tong kanyang head.
so
So, inisprayan ko na lang siya ulit ng water.
so
Day seven na, pero wala pa rin talagang lumalabas. Tapos, day eight, medyo natutuwa na ako dito kasi meron ng konting tumutubo. Ayan, super cute, isa lang yung grass. Yan pa lang talaga yung lumalabas sa kanya.
kina
Kinabukasan ulit, day nine. In fairness, parang meron na siyang limang buhok.
in diba
Diba? Medyo nakikita nyo na yung kanyang hair.
pero
Pero grabe, ilang piraso lang talaga. Day ten na at parang medyo nadagdagan naman yung kanyang green hair.
da yun
Yun nga lang, bilang pa rin talaga.
pero
Pero syempre, bigyan pa rin natin siya ng chance. Baka late lang talaga. Day eleven na at ito na nga ang kanyang hair. In fairness, parang meron na namang sampung piraso.
in at
At hindi pa nga pantay-pantay ang kanyang buhok. Day twelve na at chinek ko nga ulit siya.
pa
Parang ganun pa rin naman yung dami ng kanyang hair pero medyo humaba lang ng konti. Diyos ko po, day thirteen na, ito na yung kanyang hair.
hair
Parang meron na namang thirteen din na piraso.
naka
Nakakaloka, parang kahit hanggang next year hindi tutubo ang hair nito. Day fourteen na nga at ito na ang kanyang buhok.
tat
Natatawa na lang talaga ako dito kada i-check ko everyday. First time kasi talaga na ganito lang yung hair na tumubo.
at
Dito ko na nga din natanggap na baka hanggang ganito lang talaga kadami ang kanyang buhok.
sig
Siguro ito lang talaga yung nakayanan niya.
hindi
Hindi naman ako nagkulang ng alaga.
sig
Siguro ganito lang talaga yung kanyang hair.
na
Isip ko din baka lumang stock kasi to.
Diyos
Diyos ko, parang nakakaawa naman gupitin ang hair.
i
Ilang piraso na nga ay gugupitin pa ba natin? At hindi ko na nga alam kung ano pa ang gagawin ko dito.
at pero
Pero syempre, ikikip pa rin natin siya.
mal
Malay natin next year meron na siyang madaming hair. Cute pa rin naman siya kahit kokonti yung buhok.
yun
Nga lang, hindi natin siya maiipitan.
kahit
Kahit kasi lagyan ko siya ng ponytail ay hindi talaga kakapit.
di
Diba? Super cute, fill in the blanks ang hair.
eh
Anyway, ito na nga ang ating owl grasshead at ito na rin ang twins.
ex
Excited talaga sila dito kaso ito nga lang yung kinaya niyang hair. At sabi ko sa twins, lagyan na ulit nila ng bagong water kaso ayan, natapon lahat sa table. Nalaglag din yung kanyang ponytail at napintasan pa nga ni Charlie.
at.
This owl is couple.